Kapon, hindi lang pagbabakuna sa mga asong gala ang kailangan para matapos na ang problema sa rabies sa bansa. Ito ang nakikitang solusyon ng isang grupo. Pero ang gobyerno, pinag-uusapan na ang pagbabakuna sa twenty-two milyon na mga aso sa buong bansa. Yan ang ulat ni Benji Durango.
May pa-shower ang Philippine Animal Welfare Society nang datnan namin kanina sa kanilang opisina sa Katipunan Avenue, Quezon City. Ang kanilang customers, ang mga rescued dogs na ito. Sa mahigit dalawampu mga aso na ito na ready for adaptation na sa P O S, pinakamatagal nang nasa kanilang pangangalaga si Menchi, isang aspin. Five years na siyang nandito buhat ng ma-rescue sa U P Diliman noong twenty nineteen. Most behave siya sa lahat. Ang pinakabagong boarder naman, busy sa pagkain. Siya si Tiamo na na-rescue sa tabi ng isang gutter sa Quirino Avenue noong May twenty twenty-three. Sweet at medyo malikot naman ang kanyang ugali. Ang mga kagaya nila tuwing tag-init, tulad din ng tao, pwede rin ma-heat stroke. At kapag ang iyong aso mas maiksi ang nguso, mas delikado sa init dahil mahina ang kakayahan nilang magpalamig ng katawan.
Ah, hindi nakatirik yung araw, ah, o kaya madaling araw hanggang seven A M, pwede pa silang i-exercise. Pero anything in the middle of that, ah, time na tirik na tirik yung araw, wag po nating ilakad or i-exercise yung mga alaga natin dahil pwede silang ma-heat stroke.
At ang libreng shower na ito, paraan ng mga tagapag-alaga na maiiwas sila sa matinding init ng panahon. Sa kulungan na ito, sari-saring kwento ng paghihirap ng mga aso na unti-unting binago ng P O S. Kung sila kahit walang may-ari ang alaga, sila naman kahit nandyan naman ang may-ari, pinababayaan.
Ito, wala tayong patatawarin dito. Yan. Yan po. Talagang, yan. Huli na yan. Wala, ta, wala nang ano to.
Ang video, kuha ni Cap Eugenio Mira ng Barangay San Vicente. May isang bata na raw kasing nakagat sa lugar. Isang rider din na nadisgrasya dahil hinabol ng mga asong gala.
Kaya ko lang <clears throat> inano yung video para ma-aware talaga yung aking mga kabarangay na seryoso kami na talagang yung mga stray animals ay aming uh, uh, hindi natin matotally mauubos eh. Ma-neutralize man lang natin. Yun ang purpose.
Isa ang Rizal sa mga lugar sa bansa na may mataas na bilang ng mga asong may rabies. Kaya matapos manghuli, nagpabakuna sila ng mga aso sa kanilang barangay. two hundred fifty na aso ang nabakunahan.
May time na pag iyan ay irritable, may possibility na yan ay mangagat.
Sabi naman ng P O S, di naman daw ito ang dahilan.
So I don't believe na como yung weather eh mainit, mas palakagat yung aso, hindi. I think kaya mas mataas ang incidence ng kagatan for summer season is meron di, marami ding mga tao na nasa labas, di ba? So sila yung nagbe-beach, nag-outing, so mas nakaka-encounter sila ng stray, ah, animals.
Pero kahit ano pa raw ang dahilan, may malaking pananagutan ang mga nagmamay-ari ng aso, lalo na kapag ito'y pababayaan. Sa ilalim ng Anti-Rabies Act of two thousand seven, dalawang libong piso ang multa sa mga di magpaparehistro ng aso at tatangging mapabakunahan ito. Ang may-ari din ang sasagot sa pagpapagamot sa makakagat nito at kung hindi ito gagawin ng may-ari ng aso, twenty-five thousand pesos ang multa. Pinakamababa na ang five hundred na multa kapag pinabayaan sa labas ang aso ng walang tali. Dahil dito, ang Agriculture Department nag-request na ng mas maraming bakuna kontra rabies. Sa kanilang pagtataya, aabot sa twenty-two million na mga aso ang kailangang mapabakunahan para mawala ng banta ng rabies sa bansa. one hundred ten million pesos ang hinihingi nila sa Kongreso para magawa ito sa twenty twenty-five. Pero para sa P O S, di lang bakuna ang sagot sa matagal ng problema sa rabies.
Kapon ang solusyon, Benji. Kapon talaga ang solusyon uh, sa rabies. Kasi pag inuna mo yung kapon, at least meron ka ng limited number of animals. So bakuna na lang. Ang i-hurdle mo na lang yung bakuna for the limited number of animals na hindi na dumami pa dahil nakapon mo na sila.
Dagdag pa ng P O S, walang asong gala kung walang taong pabaya. At kung magsisimula sa mga pet owner ang disiplina, wala nang tulad ni na Menchi at Tiamo na kailangan munang magdusa sa kalsada bago makaranas ng ginhawa. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.